Bata pa to. Oh.
Manawagan ka.
Oh. Ano masasabi mo ngayon?
Nawawala.
Ilan taon ka na?
Nawawala.
Ah, nawawala. Nakakala ko.
While.
Hindi lang natin sigurado kung menor de edad itong, mukhang menor de edad. Napakaliit itong batang ito. Teka. Mukhang mga bata ito. Teka, subukan natin lumapit. Nonoy, ilang taon ka na?
15.
15 anyos? Taga saan ka?
Ha? Bawal sabihin.
Taga saan? Hindi, lugar, city.
Bawal.
Hindi mo naman babanggitin kung saan eksakto eh.
Bawal, bawal.
Taga Maynila ka, taga Quezon City.
Maynila.
Maynila, okay, sige, go. Yan, 15 anyos. Wala, tinatanong ko lang kung taga saan ka.
Maynila ako nakatira man.
Okay.
Ayan yung mga nagrally kahapon, no? Napakapayapa, no? Kaya lang napasukan ng ano eh. Napasukan ng mga pirata yung grupo ni Luffy. Hindi ako sigurado kung sila nga to, no? Pero may mga bandila silang ano eh. May mga bandera na winawagayway habang sinusunog yung gulong ng ano, no? Trailer. Nakita nyo naman sa ano, no? Sa video na mga bata rin yung sumisipa sa mga pulis. Tapos may isang bata na nahuli, no? Sabi nawawala raw siya, no? Tapos wala raw siya pero nakuha na siya ng video na ano, no? Namamato. Naka ano siya, naka-bonnet. Sabi niya pa taga Maynila raw siya, no? So Mayor Isko. Mga taga Maynila rin lang naman ang mga nanggulo diyan at nanira ng mga ano, no? Nanira ng mga stoplight at saka mga CCTV ninyo. Hindi ko naman sinasabing taga Maynila lahat, no? Pero base ron sa bata na 15 taong gulang, eh ano, taga Maynila raw siya. Kasali siya sa grupo na itong mga nakaitim na ano, no? May dala-dalang bandera ni Luffy. Ano niyo itong video?
Tingnan mo, oh. Batang bata pa to. Oh.
Manawagan ka.
Oh. Ano masasabi mo ngayon?
Nawawala.
Ilan taon ka na?
Nawawala.
Ah, nawawala. Nakakala ko. Saan yung kasama mo?
Sasama kasi.
Oh, nawawala. Oh, so punta ka muna sa kapulisan natin, ha? So kung kaninong anak to, kung nakikita ninyo, puntahan lang doon sa atin sa istasyon.
Sinama ng tiyuhin ngayon. Wala, wala na.
Naiwan yung, oh, tininiwan. So ito nga.
Meanwhile.
Hindi lang natin sigurado kung menor de edad itong, mukhang menor de edad. Napakaliit itong batang ito. Teka. Mukhang mga bata ito. Teka, subukan natin lumapit. Nonoy, ilang taon ka na?
15.
15 anyos? Taga saan ka?
Ha? Bawal sabihin.
Taga saan? Hindi, lugar, city.
Bawal.
Hindi mo naman babanggitin kung saan eksakto eh.
Bawal, bawal.
Taga Maynila ka, taga Quezon City.
Maynila.
Maynila, okay, sige, go. Yan, 15 anyos. Wala, tinatanong ko lang kung taga saan ka.
Maynila ako nakatira man.
Okay, go, go, go. Huwag mo na banggitin kung saan eksakto lugar. Ayan, nagpaputok.
So ayan nga, no, galing magpanggap ng bata na ano, no, nawawala raw siya pero galing mamato. Sila nga rin pala yung mga nanunog dito sa may bandang Recto at pumasok sa ano, no, sa may bandang Sogo ng gulo. Ito naman yung video niyan.
Winawasak nila yung Sogo. Grabe.
May pulis ata sa loob. Sinusugod ng mga kabataan. Grabe nangyayari ngayon. Babatuhan. Ang tatapang ng mga kabataan.
Yan, no. So overall naman, napakapayapa naman ng ginawang protesta ng mga tao sa iba't ibang panig ng ano, no, Metro Manila. Ang problema lang talaga, nahahaluan ng mga pirata eh. No, na ang balak lang talaga nila manggulo. Gabi na nandun pa para manggulo. Yung mga tunay na nagprotesta at nagpahayag ng mga saloobin tungkol dyan sa corruption, eh nag-uwian na nung maaga-aga pa. Pero sila nagantay pa ng dilim para manggulo. So, ayun, no.